Mag-ihaw na tayo ng manok. Ihaw-ihaw pag may time. Lola Tisay. Di aragay mong favorite, oh. Yay! Ihaw na siya. <laughs> Teka lang, teka lang. Iurong natin. Hmm. Nakatikangkang nga. Nakatikangkang nga siya. Tangan na ito mga panakot. Kaliwa. Para yummy, yummy. Butangan na ito mga kita dad.
Hmm. Kalamansi tuyo imong kuan. Malasado.
Malati. Sa video.
Ha?
Wee!
Yay!
Ihaw, ihaw, ihaw tayo.
Laon sa mana, manok kalami.
<laughs> Diba?
Tagalami.
Kalami.
Daghan na lagi manok mo.
Kalami. Kalami no.
Kinsa na mo?
Yee, kalami. Nang haway na kaday.
Paoy.
Why, Lola Tisay. Dahil ang inihaw ang ihaw. Pag maday, pag maday.
Asa may pindutot diri?
Busy si Lola. <laughs> Lola Leone, oh, hiwa pa more. Hmm, ayun si Cloten. Cloter, agi imong tinula, naluto na ba?
Wala pa.
Tinulang baboy. Wala pa. Hmm, busy-busy yung Lola. Tingnan natin ating oh, dihara na.
Nga man imong tangad nga man imong tangad diri. Ha?
Dihara na.
Di gamiton?
Hmm. Ayan, ang bango na guys. Yummy, yummy. Inihaw na manok. Wow, ang bango-bango ng aming inihaw na bang manok. <laughs> Bangos tuloy.
Ah, adoboho ni adoboho ni
<laughs> Kami tatong bangos, no?
Mga
Inihaw bangos ba?
relleno.
Mm, hindi, inihaw ra. Ini ah. Yummy.
Yan na ay mga panakot sa kaliwa guys.
Diha tatoy mangko gani hagi.
Sarap. Hiwa-hiwa pa more. Isa lang manok yan, hiniwa guys. <laughs> Wala nang budget.
O baboy kani diri.
Mababoy na.
Ki diri.
Agi hiwa.
Hiwa ko gani kay aron ini
Uhitin natin ang apoy guys. Ang baga ba? Nagbaga-baga. Ayan. Mm, ang bango. Amoy palang ulam na. Laway si Lola Tisay, oh. Laway. Laway. Haligo ang tamig dagat guys. Nya kay hapon naman minauli. Kay nagpa-beauty ang mga lola. Nagpatina sa among mga hair. Hapon namin nakauli. Ayun guys, baliktarin na natin ang ating inihaw ng manok. Yay! Yay, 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 yay!
Nagay ko sa na.
para bata ka na uy. Di na para da para dagko.
Ang bango-bango.
Wag usa, ada na tagain ang uban ha kay humana ng uban. Wa man iya yung kaon sa ating lugar kan kana.
Mm.
No, ayun, di ba sa saging.
Ang sarap-sarap.
Ay saging.
Lola Tisay.
Nga man wa ikaon?
Ayan na ang pinangarap mong manok na inihaw.
Asa naman? Wa di kay kaon saging iyan. Wa di kaon, sure ka?
Saging.
Diyan!
Hindi ko makahikaw saging.
Sakto na rin siguro.
Kulo na.
Wa di kay kaon saging?
Kaon. Kaon na ay, mga tagang humana kaduha ka.
Ayan guys, ilagay na natin sa ating lalagyan. Ay, nangalaglag na. Ibali, hiwain naman ko siya guys. Para marami. Pag ganito lang, ay isang kainan lang yan sa mga bata. Ayan. Yes. Ang sarap ng kumain. Ang bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng aming inihaw. Inihaw na manok. Ayan na siya guys. Hiwain ko yan para marami.
Kadugdukon ha?
Mao tayo ni handa sa akong anak guys. Binubre ra ba. Kao ginagmay. Sana ah.
Pangit.
Yan, happy birthday. Maoro taon ni. Mara na kaya guys sa pobre. Yan. Manikan-on. Lechon. Lechon manok. Yan ang lechon ko kanina guys. Tapos inuman o tuba. Marami na yan pag isagol no.
Dire.
Eh, kainan na. Kainan na tayo.